Hello, hello! Gusto ko lang i-flex ang actual bintahan sa araw na to. Marami talagang tao kanina, kaya nagvi-video ako para naman mayroon din akong file para mapakita ko din doon sa isa naming monitor later on. So yan po yung mga suki ko na mga chikiting, mga mga dalagita, dalagingging dito sa lugar namin. Ayan po sila.
Hello! Magandang hapon, magandang umaga, magandang araw po sa ating lahat. And welcome to Noylot T V. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay okay lang po tayo. And gusto ko magpasalamat sa lahat po ng aking mga subscribers, sa mga nanonood ng aking mga video. Ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Um, kanina nag-browse po ako sa sinalihan ko na group chat. So, mga may-ari din ng mga sari-sari store. Tapos may nag-share doon na nawala na siya ng pag-asa, i-close na lang daw niya yung uh, tindahan niya kasi nga daw matumal ang benta. Mayroon din doon nakita ko na two months pa lang siya, parang, parang nawala na siya ng, ng gana kasi nga po nag-re-rent lang sila tapos tumaas daw yung rent, parang ganon. So, na napaisip po ako, bakit, bakit kaya nagkaganon? Bakit kaya uh, ganon ang nangyari sa, sa takbo ng, ng negosyo niya na sari-sari store? Nakakaawa or nakaka-touch or yung, alam mo, alam niyo yun, yung paano kung mangyari sa akin, di ba? Or ano kaya ang mga, mga hindi nila nagawa, yung ganun, or siyempre iba-iba naman tayo ng sitwasyon, di ba? So, napaisip lang ako na paano ba ako nagsimula? Kasi mag three years na po ang store namin ito na nag-operate talaga. Sa awa naman ng Diyos ay talaga nga namang uh, lumaki ng lumaki. Kaya nga nagkakaroon na po kami ng mga dry goods, yung mga school supplies, at mas lalo pang nadagdagan yung mga bagong stocks ko, yung ganun. Hindi naman din ganun ka, ka kalakihan yung compare sa ibang mga may sari-sari store na nasa magandang lokasyon talaga yung bintahan ko dito. Pero sa awa naman ng Diyos ay in a month ay nakapag Six digit naman tayo in a total sales naman. So, okay lang, walang problema. Nakahit naman tayo, tapos nandito lang po tayo sa bahay. Wala po talaga kaming actual na renta or I mean, yung hindi ko naramdaman yung pressure nung pagre-rent namin dito. Kasi nga yun, na-vlog ko na na, uh, bahay po namin doon or bahay namin sa taas. Diyan lang sa ano, sa gilid. Tapos dito naman ay sa harap ay yung tindahan na talaga namin. And sa awa naman ng Diyos, marami din kaming, mayroon, hindi naman marami, mayroon kaming mga project na nabili, dan dahil dito na-vlog ko na din. So, sabi ko ganun, bakit kaya ano? So, alam ko may mga factors, like for example, doon kinukuha lahat ng mga source of, I mean, yung kailangan ng pamilya, doon kinukuha. So, isang factor na din yun na siguro nawala na siya ng pang-ruling, parang ganun. So, na, nag-ano ako, napaisip ako, bakit din ba na mayroong mga sari-sari store na talaga namang nag-last or, uh, lumaki talaga, lumago talaga yung mga tindahan nila. So, naisip ko na sa pagkakaroon or masustain natin yung magandang, uh, takbo ng ating negosyo, maraming mga factors na i-consider natin. In general, meron ta- akong tatlong S na i-share sa inyo na nakita, naisip, at na- na-experience ko na din on my twenty years po ng aking pag-work sa corporate world. Kasi we run also the business. Kaso nga lang, hindi yun ganito na sari-sari store. Ano yun siya, services. So, nag-operate kami nationwide. And then, nalagay din po ako sa finance. Tapos, as head. Tapos, nalagay din po ako sa operation as head. So, uh, kumbaga, kumbaga, nakapag-work din ako nung nag-aaral pa ako sa isang ganito din, uh, departments, uh, grocery store na malaki dito sa Davao. So, hanggang nag-graduate po ako. So, nagta-, nag-work po ako doon as cashier, tapos nagiging accounting staff. So, alam ko paano mag, na, I mean, na-experience ko yung paano gumawa ng, ng sales in a month, ng, ng mga paano ba ihiwalay yung mga experience. And aside from that, uh, naging accountancy graduate po ako. Tapos, you know nga, <laughs> na-share ko rin sa inyo na nag, uh, I am aiming for, uh, C P A, no? So, sa C P A, pinag-usapan doon paano ba i-account. Kasi sa negosyo, importante talaga ang back-end support, yung backbone ng isang negosyo. Ika nga, is ang accounting. So, isa yun sa pinaka-importante upang magtakbo ang iyong negosyo ng sustainable, ika nga. So, yun. So, ang S na naisip ko na i-share sa inyo, tatlong S po yun. Una is ang skills. Lagi po itong isinishare ng mga mga guru, wealth guru or mga successful na sa kanilang mga negosyo or sa mga wealth advisor na dapat mayroon po tayong skills. Ano man ang negosyo na tatahakin natin ay dapat mayroon po tayong skills. Kung wala man tayong skills at the time na, uh, on that time na gumawa tayo ng business, along the way, nung nag-start ka na, ay magkakaroon ka ng mga experiences or mga uh, ma-experience mo sa yung negosyo, mat- matutunan mo din yun. Pero as much as possible, dapat mayroon po tayong skills kung ano man yung tatahakin na negosyo na gusto natin. Like for example, dito sa sari-sari store, dapat mayroon po tayong alam. And then sa sari-sari store naman ay well-known ang klaseng negosyo na ito kasi halos karamihan sa atin ay mayroong tindahan, di ba po? Pero ang question is, oo nga, marami tayong mga nag, naglalabasan or nag-put up ng isang sari-sari store. The question is, hanggang kailan? Mag-last ba yan? 'Di ba? Or kaya mo bang palaguin? Magstay ka ba in your location, in your status, or sa klase na negosyo na tinatahak po natin? So, importante ang skills. Alam natin kung ito ang negosyo na tatahakin natin. Paano ko ba ito i-market? Ano ba ang dapat kong ibibenta? Paano ko ba i-handle na mayroon akong benta araw-araw? Alam ko ba paano gawin ang customer service, ang marketing strategy na gagawin ko? Mayroon ba ako nun? So, dapat ating pag-aralan yan bago po tayo mag-start talaga ng negosyo. And kailangan din na um, matuto tayo, makinig tayo sa mga mali ng iba. Hindi po natin ipasawalang bahala na kesyo nag-close yung business niya, ay hindi natin makukunan ng aral, ika nga. Dapat alam natin bakit ba siya nag-close? Eh, kasi ganito, nagpautang kasi, tapos hindi na na-manage yung utang, hindi na nabayaran, kaya nag-close, hindi na naruling yung capital niya, di ba? So, dapat alam din natin yon, paano tayo mag-handle sa pautang. Mayroong mga pamamaraan doon na ay i-handle natin para hindi ho laging umuutang at saka hindi na tayo mababayaran. Uh, ang result niyan is malaki yung bad debts natin. Ika, bad debts, ibig sabihin sa accounting world or sa accounting side yan ay hindi na po yan mababayaran talaga. Bad debts na talaga siya. So, yun. Dapat alam natin yun. Uh, una is dapat hindi tayo magiging emotional. Ika nga sa pagninegosyo, ito dapat gamitin natin. Pwede natin gamitin ito pero dapat balanse itong isip natin at ang itong puso natin. Kasi minsan naaawa tayo lagi. Eh, inaabuso ka na naman. So, hindi po ganun. Kasi po, may nakalaan po yan na capital. Yung lahat ng inilabas natin or pinautang natin ng mga item. So, dapat po natin tandaan yan na Paano? Ito yung source of income ko. Eh, paano hindi mo ako mababayaran? Yung ganun, matagal magbayad, yan, ganyan. Tapos hindi <laughs> talaga nabayaran, ikaw pa yung masama, o, di ba? So, dapat alam natin yun. Paano natin yun i-handle? Yun, ganun. Susunod sa skills naman, kailangan talaga natin ang setting up the plan. Kung mayroon na tayong idea paano i-run yung business natin, then paano natin i-set up ang planning. Set up talaga tayo ng plan. And, uh, kasabay doon sa set up ay bago po tayo magkaroon ng plan, dapat mayroon po tayong objective. Yung sa Bisaya or sa Tagalog, ano yung, uh, ano yung gusto nating mangyari? Ayun. Ano yung maabot natin? Ano kaya ang pwedeng mangyari five years from now? Ah, gusto ko dapat in a month, mayroon magtaas yung sales ko in ten percent, ganyan. Dapat yung net income ko in a year, dapat mag-increase siya, pa ganyan, hindi pababa, yun ganon. So, pag nakaset up na po tayo ng objective, so masiset up na natin yung mga planning natin. Ah, dapat ganito ang gawin ko. Ah, dapat i-, ah, tingnan ko yung mga peak season. Sa, sa amin kasi mga seasonal, seasonal event sa buong mun-, buong year. Like, like, uh, yung Valentine's Day, ano bang pwede kong ibenta, i-highlight ko. Pag Holy Week naman, ano naman? Pag holidays, mga ganyan, ano naman? Pag opening ng class, ano naman? Pag Christmas, ano naman? So, dapat meron tayong ganon. Para po, yung objective mo na gusto mong tumaas yung sales mo in a year, in a month, ay talagang ma-hit mo yun. Kasi kung nagtitinda lang tayo, o nag-display lang tayo ng ganyan, kung ano lang yung nawala, yun lang ang i-refill mo. Naku, hindi po. <laughs> Hindi po ganon. Dapat po mag-isip po tayo kung ano pang pwedeng ibenta natin na madagdag doon sa sales natin, yung sa mga fast-moving items natin. Kasi kung yan lang po yung dinidepend din natin or doon tayo nagdidepend, ano, pag ganun lang yung sales mo, minsan bumaba pa yan. Kasi paano kung mayroon ng ibang suki yung customer natin, 'di ba? Pag dat, kada punta niya sa store mo, the same pa rin, ay walang excitement. O, di ba? So, dapat mayroon tayong plan the whole year. Yun talaga yung natutunan ko in corporate world na nagtatrabaho ako. Mayroon kaming mid-year planning, mayroon kaming year-end planning for the next or for the coming year. So, pinagawa kami ng mga plan, ng mga objective, paano natin mapalaki yung sales natin. Para po, mayroon po tayong measurement. Oh, na-hit mo ba? Oh, uh, justified ba yung plan mo? Oh, paano gawin mo para ma-hit mo yung plan mo? So, ganun po.
So, itong tindahan ko na kahit ganito lang, no, sari-sari store, ay pinaprocess ko talaga even sa accounting. Kaya ngayon, naghahanap na din ako, pinag-aralan ko din yung bagong app na mamonitor yung inventory ko at yung pagkakaroon ko ng sales kahit ganito lang po yung tindahan ko. Though impractical, pero nakahanap ako ng app na medyo mura, ah, wala talaga <laughs> akong binabayaran, ini-explore ko lang. So ngayon nag-start up ako. Hopefully by January ay mag-start na po kami na hindi na po mano-mano. So yung inventory ko mas na-monitor ko pa at saka yung sales ko per day. So paano tayo magkaroon ng uh, skills, yung sinasabi ko? Mag-aral po tayo. Yun po yung sinasabi ko. Pag-aralan natin kung ano yung negosyo na napan-, naplanuhan or nagustuhan natin, and we have to put our all our effort and love, no? Love sa ginagawa natin. Kasi kung wala tayong effort, wala tayong love na uh, binigay doon sa ginagawa natin araw-araw, wala, wala pong mangyari. Tama, uh, maka, maka-experience na tayo ng mga matumal na days, wala na, mag-give up na, wala tayong benta, wala na, mag-give up na. Kasi po, ito po ang mantra ko, not all days are holidays. Hindi lahat ng araw malaki yung sales natin. Yun, binabalik-balik ko sa vlog ko. Kasi po, mayroon talagang araw na wala. Lahat po ng business, ganun po. Mayroon po talagang time na uh, depende sa negosyo natin, talagang matumal yung uh, minsan lang, mahina yung pasok ng mga client, yan ganyan. So, may mga may mga challenges talaga na ma-encounter along the way. So, yung tatlong S ko naman ay share sa inyo ay yung strategy. Mayroon ka ng skills na, na natutunan mo na, nalaman mo na kahit konti, mayroon ka ng skills paano patakbuhin yung gusto mong negosyo. Number two is marunong ka na mag-set up ng plan. Nag-set up ka na ng goal. Ay, gusto ko itong sari-sari store ko will last for ten years. So, anong dapat gawin natin? Dapat mayroon tayong short term at saka mayroon tayong long term. Long term, enough na po yung five years. And, uh, ano, I mean, short, short term, pwede na yung five years. Long term, pwede na din yung ten years. So, ganun. So, yung, yung pag-set mo ng objective sa tindahan mo, hindi yung pansamantala. Ah, basta kumikita lang. Ah, basta mayroon lang akong pambili ng ganito. Hindi po. Dapat long term po yan. So, yun. Then, ah, mayroon ka ng planning, nag-set up ka na ng plan, paano ma-hit yung objective mo in a year. So, pag mayroon ka na ng ganun, so mas madali sa'yo or sa atin na makapag, uh, set up ng plan. So, planning na tayo the whole year. So, yun. Ang ginagawa namin ng asawa ko dati, hindi, nung hindi pa ganito yung negosyo namin, pag New Year, kaming tatlo, mag-uusap kami, ano bang mga goal natin, ano bang pwede natin gawin for the next year, mga ganyan, mag-travel ba tayo, mga ganyan-ganyan. So, wala pa kasi uh, ganito na negosyo. So, Pero mayroon na kaming ganon. Mamimiting kami year, uh, during New Year. After kami mag-pray, yun. Ganon yung ginagawa namin. Then, kung mayroon ka ng setup, nakaset up na po yung planning mo, so nakaplastada na po yan, doon na tayo sa strategy. So, pag mayroon ka na nun, gawa ka na ng strategy. Ano bang gawin ko? Gawin, gawa natin ng strategy yung tatlo na nai-vlog ko. Yung tatlong important na department criteria or, uh, area sa ating pagninegosyo. Ang operation, ang financial, at higit sa lahat yung marketing strategy natin. Gawan talaga natin yung strategy. Sa operation, ano ba? Customer service. Mayroon akong na-vlog na about ng customer service. Paano ba natin ma-, ma-, maipakita yung magandang, ah, customer service? And number three, yung finances. Importante po ito. Pinaka-importante or importante itong tatlo, pero mas dapat pagtuunan natin ito ng pansin. So, part dito yung paano ma-manage yung cash flow natin, yung mga B O natin, yung mga pagpapautang natin, baka mauwi po tayo sa bad debt. So, mahirap yon. Wala na talaga tayong pang-ruling. E, paano kung inutang pa natin yung niro-roll natin, nagrerenta pa tayo, di ba? So, dapat pag-isipan natin, ano bang dapat natin gawin? And then, lastly is yung strategy. Yung ma-, mayroon na din ako na i-vlog na lahat ng, ah, ginawa natin, yung sa operation, sa finances, at saka sa, ah, marketing ay dapat gawa natin ng effective strategy plan. Strategy na dapat executory, or I mean, pwede natin gawin, possible, no? Na eh, pwede natin, kaya natin i-execute dito sa store natin. So, yun lang po. Kung gusto po natin lumaki at lumago ang ating, ah, negosyo ng pang long term, ay dapat po, ganun po ang gagawin natin. Tatlong S po. So, yun lang po aking ma-share sa vlog na ito. Hope may nakuha po tayo na kunting kaalaman. So, yun lang po. Thank you and God bless!